Hindi ko rin naman kasi expected na mahuhulog ang loob ko sa aking stepfather. Wala naman akong sama ng loob sa pag-iibigan nila ng nanay ko, and to be honest, laking pagbabago ng buhay naming magnanay nang pumasok si Tito Edwin sa buhay namin. At ang ginagawang effort o pag-aasikaso sa akin ni Tito Edwin ay para lamang magpalakas kina lolo at lola at para na rin ipakitang siya ay totoo at seryoso kay nanay. At nagpatuloy iyon hanggang sa maikasal si nanay at Tito Edwin at magkaroon sila ng isang supling na aking kapatid sa ina. Pero sa aking pagyapak sa high school, na ganoon pa rin ang ginagawang effort sa akin ni Tito Edwin. Sa pag-uusbungan ng patunay na ako ay patungo na sa landas ng pagiging dalaga, ay nagbago ang sitwasyon sa pagitan namin ni Tito Edwin upang sa isang bakanting unit kapag inabot ng dilim na walang pinipiling oras ay tuluyang napunit.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Itago mo na lang ako sa pangalang Baby. Hindi mo, hindi niya. At lalong hindi nila dahil single ako ngayon. 24 years old at hindi sa pagyayabang, kahit paano ay minana ng konti ang taglay na ganda ng nanay ko. Hindi rin sa pagyayabang ay pinagpala sa hinaharap at taglay ang pangangatawan na alam kong hangad ng ilang dalaga na tulad ko, ang Coca-Cola figure. Lolo at lola ang aking madalas nakasama noong aking kabataan. Dahil tulad ng ilan, single mother ang meron ako ng magkaisip. Tulad ng ibang solong ina, ay inuna ni nanay ang puso na siyang naging dahilan ng aking maagang pagsilang upang si nanay ay hindi makatapos ng pag-aaral. Ang nanay ko na, tago na lang natin sa pangalang Tessie. Pagiging tendera sa isang grocery store ang ipinangbubuhay sa akin ni nanay. Kaya naman, kahit nag-iisa niya akong anak ay hindi ganoon kaganda ang aking kabataan. May mga bagay na kailangang daanin ko muna sa masinsinang pag-iyak para mapasa akin at kung minsan naman, talagang wala. Kahit yata matuyot ako ng kakaiyak.
Lolo at lola ko naman ay wala din. Asa lamang din sa kung ano ang kayang ibigay ng ilan pa sa aking mga tiyo at tiya. Na kung maabutan man ako ay bihira dahil ang kanilang katwiran, nag-iisa ako kaya yakang-yaka ng ibigay ng nanay ko ang gusto ko. Nang magsimula ako mag-aral, madalas palitan ng pagsundo at paghatid sa akin ng lolo at lola. At kung minsan, pinsan na nakatatanda sa akin. Elementary din ako nang aking makilala si Tito Edwin na ipinakilala ni nanay sa akin bilang kanyang manliligaw. Noong aking makilala si Tito Edwin at malaman niya kung saang school ako napasok. Dahil sa minsan na sinundo ako ni nanay, ang kasamotor ni Tito Edwin, ay nagpresenta siya na maghatid sundo sa akin, na pinahintulutan naman ng nanay at ng aking lolo at lola. Nagtuloy-tuloy iyon hanggang sa sagutin siya ng nanay ko. Medyo naging magaan din ang aking pag-aaral dahil maliban sa paghatid sundo sa akin ni Tito Edwin, ay nag-aabot din siya sa akin ng pera. Eh ako naman, dahil kilala na siya ng mga taong mahal sa akin, tinatanggap ko. <laughs> Sayang naman. At kung hindi ako nagkakamali ay isang taon lang na naging magjowa si Tito Edwin at si nanay. At nang mag-propose si Tito Edwin sa harap ng nanay ko, saksi ang marami, lolo at lola, at ilan sa aking mga pinsan, tiyo at tiya, ay nag-yes I do ang nanay ko. Sana all. One of a romantic moment I ever seen. Pamanhikan, itakda ang kasalan, hanggang sa maganap ang kasalan. Noong maikasal si Tito Edwin at si nanay, matapos ang kanilang umaatikabong pulot gata, <laughs> na hindi ko alam kung saan nila ginawa, sa kanilang pagbabalik ay lumipat na kami ng bahay. Madalit sabi ay bumukod kami dahil iyon raw ang gusto ng Tito Edwin. Bagay na para sa akin naman eh okay na rin, para naman matahimik ang buhay namin. Lagi kasing maraming tao kina Lola. Palibhasa kasi malapit sa bahay ng aking mga tiyo at tiya. At kung minsan habilinan ng mga anak na maiiwan. Hindi nagbago ng pakikitungo sa akin si Tito Edwin na inaakala ko pang marahil kaya siya nagpresenta. Naihatid sundo ako sa school dahil nagpapakitang gilas lamang siya kina lolo at lola at para ipakitang siya ay seryoso kay nanay. Pero kahit nasa iisang bahay na kami, sama-sama, ay hindi nagbago si Tito Edwin. Itinuring niya akong tunay na anak, kahit hindi sa kanya nagmula ang aking hibla.
Nagkaroon ako ng kapatid sa ina sa pagdaan lamang ng humigit isang taon at ako naman ay high school na. Sa patuloy na pag-aasikaso sa akin ni Tito Edwin kasabay noon ay ang aking pagtahak sa landas ng pagiging tunay na dalagang Filipina. Ang pagsisipag-usbungan, pagsisipaglakihan ng mga animoy kabute na umusbong mula sa ilalim ng lupa at talahib na dahan-dahang pumupuno at tumatakip sa sagradong batis. Nakasabay ng pagkabuo ng bawal na pag-ibig sa pagitan namin ni Tito Edwin. Maging ako ay nagtataka sa aking sarili dahil mula na ako ay mag-high school at magkaroon ng buwanang bisita ay tila ba naging mabilis ang aking pagbabago at ibang pakiramdam sa tuwing ihahatid ako ni Tito Edwin sa school. At ang pagiging sweet niya sa akin ay halata at hindi niya kayang itago. Hanggang sa may isang pagkakataon na ihatid niya ako sa school ay tanungin ko si Tito kung meron ba siyang gusto sa akin. Ngumiti lang sa akin si Tito Edwin, pero bago umalis ay sinabing, huwag ka munang mag-boyfriend dahil ako pa ang nag-aalaga sa iyo at ewan ko. Matapos kong marinig iyon, pakiramdam ko ay panandalian akong nakayapak sa buwan dahil sa hindi ko maipaliwanag na pakiramdam. At sa bawat oras at pagkakataon na si Tito Edwin ang aking driver, pakiramdam ko ay safe na safe ako. Hindi nagtagal dahil umamin na rin sa akin si Tito Edwin na kahit alam raw niyang anak ako ng kanyang napangasawa at di hamak na ang layo ng aming edad at sa batas ay literal na paglabag, ay hindi niya mapigilan ang kanyang puso na ako ay mahalin sa kabila ng maling-mali at malaking kasalanan, hindi lang sa aking nanay lalo't higit sa dakilang lumikha. Pero hindi kayang pigilin ang silakbo ng damdamin ng dalawang pusong nagkasalubong sa maling panahon at pagkakataon. Nanaig ang kalikuan upang simulan naming makipaglaro kay Taning sa tuwing aabutin kami ng dilim. Hindi ko din naman kasi akalain na mahuhulog ang loob ko sa lalaking pumili sa aking nanay upang makasama ng habang buhay. At isa na ako sa nagpapatunay na kung alin ang bawal ay siyang iyong gugustuhing maulit. At akin iyong napatunayan ng maraming beses sa kabila ng alam ko na ang lalaking pinagkatiwalaan ko ng mukhang liwayway ay kasal sa aking nanay at bumubuhay sa amin.
Hindi ko alam kung anong klaseng pag-iisip meron ako noon, kung bakit hinayaan ko iyong mangyari. Kung iisipin ay marami akong pagkakataon para magbago ng desisyon dahil hindi lang naman namin dalawang beses na itinigil, baka nga higit pa, na aming sinubukan dahil nga pakiramdam ko ay katapusan ko na kapag ipipilit. Ay mangiyak-ngiyak talaga ang inyong bida. At ang masaklap ay hindi sa isang kaaya-ayang lugar kung saan naganap ang pagsuko ng bataan, kundi sa isang malamok, tila basurahan, na para bang banyo ng kung sino man dahil sa amoy na hindi kaaya-aya. Sa isang bakanting unit lang naman, sa tulong ng karton ng sigarilyo na hiningi namin sa isang tindahan. Kaya kung ikaw na nakikinig ng aking kwento ay napitas ang rosas ng hindi ginagastusan, huwag kang mag-alala dahil hindi ka nag-iisa. Pero ang hirap naman eh sa una lang, ikalawa hanggang pangatlo. At sa mga susunod ay parang gugustuhin mo ng kapitan dahil ayaw mo nang bumitaw at mahiwalay pa. At ang resulta na hindi ko naisip kung sakali ay merong makabisto sa amin, na isa lang ang sigurado, mapanira, mapangwasak. At dahil hindi nakakahalata si nanay, nagtagal iyon pero syempre, hindi naman kasi lagi-lagi. Hindi ko alam kung sino ang mahusay magdala sa aming dalawa ni Tito Edwin, kaya hindi kami nabisto. At isa rin ako sa nagpapatunay na ang ganong klase ng ligaya ay ayos lang sa una. At pwede rin dahil si Tito Edwin ay namamangka sa dalawang ilog at marahil naisip niyang nagawa na niyang mabuksan ang lagusan. Anytime eh pwede na. At naging maaliwalas lamang ang lahat noong magsilang si nanay ng ikalawang anak nila ni Tito Edwin. Kahiya-hiyaman pero kapatid ko pa rin. At magka-interest ako sa ibang lalaki. Hindi ko lang din alam kung nangyayari din ito sa iba. Yun bang, kahit alam nyo sa isa't isa, meron kayong something o di kaya naman ay meron kayong nakaraan. Pero nagagawa nyo pa rin ang kumilos ng normal sa loob ng iisang bahay. Na para bang walang nangyari. Kay Tito Edwin, bagamat meron kaming sikreto, wala akong masabi. Napagtapos niya ako ng 2 taon sa college. Ang dahilan kung bakit may maayos akong hanap buhay ngayon. At sa maniwala kayo o sa hindi, noong ako ay mag-college, isang beses na lang naulit ang milagro sa pagitan namin ni Tito Edwin. Until now, hindi na yun nasundan. Alam nyo, sabihin na lang nating dati pareho naming hilig. Pero nagbabago ang isip ng tao. At kung may nagbago man, ako yun. Yun nga lang, masakit pa rin ang katotohanan na naging mitya ako ng pagkasira ng isang pamilya. Na ang nanay ko ay bahagi at nasa loob ng pamilyang sinasabi ko.